Bilang paghahanda sa tag-ulan, pinaigting ng Department of Public Works and Highways o D P W H, Nueva Ecija second District Engineering Office o D E O ang kanilang mga hakbang sa paglilinis ng mga drainage system sa mga pangunahing kalsada, lalo na sa mga mataong residential at commercial areas kung saan mas madalas ang pagbabara sanhi ng basura at tubig ulan, partikular sa San Jose City, Nueva Ecija. Ayon kay District Engineer Robert J. Panaligan, isinagawa ang inisyatibo sa tulong nina Bureau of Equipment B O E Director Toribio Noel Ilao at Nueva Ecija Area Engineer Edwin Lopez gamit ang Sewer Jet Vacuum Cleaner Truck at mga sanay na operator nito. Sinimulan ang clearing operations noong May twenty-seven, twenty twenty-five at matagumpay na naisagawa sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue o JASA sa San Isidro at Maharlika Highway sa Bucana, Gapan City, mga lugar na kilala sa matinding trapiko at mataas na urbanisasyon kung saan kadalasang naiipon ang tubig ulan sa mga kalsada. Sinabi ni Panaligan na tapos nang linisin ang mga lugar sa San Isidro at Gapan City, kung saan inalis ang putik, basura at iba pang sagabal gamit ang espesyal na kagamitan. Mahalaga aniya ang regular na maintenance ng mga kanal sa mga lugar na ito upang maiwasan ang pagbaha at uh, mapanatiling ligtas at maayos ang biyahe ng mga motorista. Samantala, iniulat ni District Maintenance Engineer Ramil Ramos na kasalukuyang isinasagawa ang clean-up operations sa kahabaan ng Santa Rosa Fort Magsaysay Road, partikular sa bahagi malapit sa Santa Rosa Public Market at Government Center. Nakatakda ring isagawa ang susunod na mga operasyon sa mga bahagi ng Maharlika Highway sa Santa Rosa at Cabanatuan City at sa Barangay Palo Maria sa kahabaan ng Bongabon Rizal Road. Ang mga hakbang ito ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng D P W H na tiyakin ang kaligtasan ng publiko at maiwasan ang matinding epekto ng pagbaha sa panahon ng tag-ulan. Mas pinadali na ang pagbiyahe ng mga produkto ng mga magsasaka sa Barangay H. Romero sa bayan ng Zaragoza, Nueva Ecija, matapos masemento ng Department of Public Works and Highways o D P W H, Nueva Ecija First District Engineering Office o D E O ang isang zero point five two kilometrong Farm to Market Road o F M R sa naturang liblib na pamayanang agrikultural. Ayon kay O I C District Engineer June Vana, ang bagong konkretong kalsada na may lapad na apat na metro ay pumalit sa dating maputik at halos hindi madaanang daan tuwing tag-ulan at maalikabok at delikado naman tuwing tag-init.
Tinatayang nasa dalawang daang katao ang araw-araw na nakikinabang ngayon sa kalsada na malaking ginhawa sa pagdadala ng mga produktong agrikultural, lalo na ng palay na pangunahing ani sa lugar. Sinabi ni Vana na malaki ang naging tulong ng proyektong ito sa mga magsasaka dahil hindi na nila kailangang gumamit ng kariton o tumawid sa maputik na daan para maihatid ang kanilang mga ani. Inaasahang makatutulong ang proyekto sa pagpapalago ng lokal na kalakalan, pagtibay ng kabuhayan ng mga magsasaka at pangkalahatang pag-unlad ng pamayanan. Ang proyekto ay pinondohan sa ilalim ng twenty twenty-five National Budget sa pamamagitan ng Convergence and Spatial Support Program o C S S P ng ahensya na may kabuuang halagang four point eight five million pesos. Pormal nang binuksan ang dalawang cold storage facility para sa sibuyas na nagkakahalaga ng seven hundred thirty thousand dollars na matatagpuan sa bayan ng Gabaldon at lungsod ng Palayan, Nueva Ecija. Ang dalawang pasilidad para sa cold storage ng sibuyas na nagkakahalaga ng tig forty-two million pesos na itinayo sa lalawigan ng Nueva Ecija ay layuning suportahan ang mga lokal na magsasaka sa pag-iimbak ng ani at pagpapatatag ng kanilang kita. Pinasinayaan ang unang pasilidad sa Barangay Tagumpay, Gabaldon na may kakayahang maglaman ng twenty thousand bags ng sibuyas. Itinayo ito sa ilalim ng High Value Crops Development Program o H V C D P ng Department of Agriculture o D A Central Luzon at ipinaubaya sa Dupinga Sierra Madre Irrigators Association. Ang halaga ng pasilidad ay tinatayang nasa forty-two point eight million pesos. Sa turnover ceremony, dumalo sina D A Regional Technical Director Arthur D. Dairit, mga lokal na opisyal ng Gabaldon at humigit kumulang two hundred thirty lokal na magsasaka ng sibuyas. Ayon kay Dairit, inaasahang makatutulong ang proyekto sa pagpapataas ng kita ng mga benepisyaryo. Hinihikayat din niya ang mga ito na pangalagaan ang pasilidad upang magtagal ang pakinabang nito. Nilagdaan ang isang Memorandum of Agreement o M O A at Deed of Donation sa pagitan ng D A Regional Field Office three, L G U Gabaldon at ng asosasyon.
Matapos ito ay pinagkaloob naman sa Valiant Primary Multi-Purpose Cooperative o Valiant M P C ang isang katulad na pasilidad sa Barangay Marcos Village, Palayan City. May kasamang isang daang uh, pallet at one thousand plastic crates, ang cold storage facility ay layong mapahusay ang post-harvest handling ng mga miyembro ng kooperatiba. Ang nasabing kooperatiba ay binubuo ng one hundred twenty-one kasapi. Ang Nueva Ecija ang itinuturing na pangunahing lalawigan sa bansa sa produksyon ng sibuyas na may fifty-four point six seven percent na ambag sa kabuuang ani ng Pilipinas noong twenty twenty-three. Katumbas ito ng one hundred thirty-eight thousand twenty-eight point one eight metriko tonelada ayon sa datos ng Department of Agriculture o D A.